Then gagawan ko ng content ngayon to, yung kanyang gas consumption sa loob ng isang taon. Ang consumption ko dito is 48 to 49 KPL. All stock pa rin yung makina. Pero naka ano tayo, naka power pipe tayo. Full tank. Premium. Op, ano yan? Sarado ko pa. Yan, 0-0. Unahin natin yung suspension. Wala siyang pinagbago. <laughs> May humps or lubak yung kalsada, sumasayad yung ilalim. Proceed naman tayo sa handling. Ayun oh. No hands. Walang wobble, walang wiggle sa manibela. Sinubukan mong biglain yung silinyador niya, para siyang kinakapos. Walang ano to ah, walang daya to ah. Kasi kahit ako gusto ko malaman yung ano, gas consumption niya. Yung gauge talaga nito yung nakakaasar eh. <laughs> Di pa rin niya nagbago sa loob ng isang taon. <laughs> Tapos pa full tank tayo ulit. Full tank. Premium full tank. Okay na, okay na, okay na. Sige, sakto mo ng 170. 3.12. Tapos ano yan? Full tank na. 3.7 divide by 3.12. Not bad. Given na naka power pipe tayo, hindi tayo naka-remap ha, hindi pa tayo naka-remap. Power pipe lang yan. Welcome back sa ating channel. Kaka-out ko lang. So diretso tayo uwi sa bahay. 5:30. Diretso tayo uwi ng Pangasinan. Then gagawan ko ng content ngayon to, yung kanyang gas consumption sa loob ng isang taon. Kasi isang taon na tong motor natin. Isang taon na to si Basha. Naku po, grabe traffic dito. Ngayon lang ako nakadaan dito ng ganitong oras, alas 5, kasi dati ang out ko 4:30. Binago yung schedule namin, ginawang alas 5 yung out. So sabay na talaga sa rush hour. Balik tayo sa ating topic. Check natin yung gas consumption nito. Testingin natin yung gas consumption nitong motor. Nung bago pa to sa akin, all stock na, wala pa akong ginalaw. Ang consumption ko dito is 48 to 49 KPL. Lagay ko dyan yung link sa taas para makita ninyo. Gusto nyo panoorin. 48 to 49 KPL yung ano ko dito. Average gas consumption ko nung bago pa to sa akin. Nung talagang as in bago. Wala pa akong ginalaw. Wala pa akong binago sa lahat. Actually, nag 1 year to nung ano, October 5. So anong date na ngayon? October 17 na. Nalate na tayo ng gawa ng review. Ano pala nito? Ang specs na ngayon nitong motor natin is all stock pa rin yung makina. Pero naka ano tayo, naka power pipe tayo. Naka MVR1 pipe tayo. Tapos naka manual na tayo na IACB. Kasi 'di ba nung bago to, okay pa yung IACB natin, wala pang problema. Kaya kasama rin to sa posibleng or titingnan natin kung may factor ba, kung may epekto ba sa makina yung pagpalit natin ng power pipe. Tapos yung ano, pagka manual natin ng IACB. So yun, titingnan natin kung ilang KPL yung magiging ano nito ngayon, magiging average consumption. So magpapa full tank muna tayo dito sa may ano na lang, may Petron sa may Kawayan. O, dito na tayo magpapagas.
Full tank. Premium. Op, ano yan? Sarado ko pa. Tatapon. Ayan, full tank yan. Punong-puno. I-reset natin yung ano, trip meter natin. Ayan, 0, 0. So mamaya babalikan natin yan. Meron din tayong konting ano ngayon, konting review sa suspension niya. Sa handling, sa power, sa torque. Bigyan ko din kayo ng mga konting review ko dito based on my experience pagdating sa mga yan. Unahin natin yung suspension. Yung suspension niya, para sa akin, as is pa rin. Wala siyang pinagbago. <laughs> Yung ganda ng play ng front shock, ayan o. Yung ganda ng play niya, ganun pa rin. So, yung rear shock niya, ito medyo nalalambutan ako sa kanya, pero maganda yung play niya sa ano, sa lubak. Maganda yung play niya, kaya lang malambot siya to the point na kapag may angkas nga, minsan kapag ka medyo may humps or lubak yung kalsada, sumasayad yung ilalim. Yun lang naman yung masasabi ko sa rear suspension ito. Kaya nagpalit din ako dito ng ano, 'di ba, ng Owens na pan GTR. Kaya lang problema ko naman dun, sobrang baba naman. <laughs> Tsaka sobrang tigas naman kapag sa solo rider lang. Kaya binalik ko siya sa stock. Pwede bang kumanan dyan kahit red? Yun. Yun yung masasabi ko sa suspension nito. Parang para sa akin wala siyang pinagbago. Proceed naman tayo sa handling. So pagdating sa handling niya, baka maging bias naman ako pag sinabi kong wala rin akong ano, walang nagbago. Kasi pag kahit bitawan ko yung manibela, ayan o. <laughs> Steady, <laughs> stable pa rin siya. <laughs> Hindi siya gumaganon, di ba? Ayan o, oh. No hands. Ganyan ka stable yung handling nito. Kasi nabibitawan ko pa rin siya, walang wobble, walang wiggle sa manibela. Ayan, yung torque niya, ayan.
<laughs> Para sa akin, may konting pagbabago siya kapag bigla mong piniga yung silinyador. Pagka bigla mo siyang nirev, halimbawa nasa primera ka and then sinubukan mong biglain yung silinyador niya, para siyang ano, para siyang kinakapos. Pero kapag nakabuelo na, okay na ulit. Kagaya kanina, di ba? Sa una lang, sa unang arangkada, sa primera yun, primera segunda, doon ko siya nararamdaman. Pagka binigla ko siya ng half throttle, kapag gagaling ako sa stop, para siyang nagpa-pag down. Pag down ba tawag doon? Pag sa speed naman, top speed ko, kasi hindi ko pa nata-top speed talaga to eh. Pinakamatuling ko dito ano, 124. Hindi ko pa sagad yun. Hindi ko pa pinilit talaga kasi nga nakakalula na yung 124. Hindi ko pa siya na-try ulit. Subukan. Tsaka nakakatakot na rin gawa ng konting pagkakamali mo lang. Pwede tayo madisgrasya pagka nag-top speed tayo. Pero for me, kung tatanungin nyo, ganun pa rin naman. Wala pa rin naman akong naramdaman sa bilis niya. Kahit nagpalit na tayo ng ano, ng sprocket set. Although yung pinalit natin na sprocket set, same ratio din sa stock, 1542. Then mamaya balikan ko kayo sa fuel consumption kasi medyo malayo pa to. Magpapakarga ako ulit sa Petron, sa pinakang huling-huling Petron na dadaanan ko. Doon na sa ano, sa Pampanga. Ay sa ano na, sa Tarlac na. So balikan ko na lang ulit kayo, no? Oh. Yan, cut ko muna dito. Dito na tayo sa arko ng Camiling. Nagpalit lang ako ng battery para tuloy-tuloy yung vlog. So malapit na tayo dun sa Petron na ano, na paggagasa natin. Eh walang ano to ah, walang daya to ah. Kasi baka isipin nyo, dinadaya ko kayo. Hindi ko kayo dinadaya. Kasi kahit ako gusto ko malaman yung ano, gas consumption niya. Oras na ngayon, 9:16. Kanina, anong oras tayo nagkarga doon? 5:30. 137.9 na yung tinakbo natin magmula doon sa ano, sa pinagpagasa natin. Kaya malapit na tayo sa pagpapagasa natin. 9:16 yung time. Anong ilang oras tayo tumakbo? <laughs> Ang dami kasing traffic eh. Yung gauge talaga nito yung nakakaasar eh. <laughs> Di pa rin niya nagbago sa loob ng isang taon. <laughs> Di pa rin niya nagbago. Puno siya, tapos biglang mababawasan, tapos biglang babalik ulit sa full tank. Tsaka kahit hindi na full tank yung motor, full tank pa rin yung gauge. <laughs> Hindi ko alam yung remedyo dyan. Basta ako ano na eh, sanay na ako eh. Ano na eh, gamay ko na yung gauge niyan eh. Basta kapag nag-blink na siya, pagka nag-blink na yan ng red, O kaya pag nasa red na lang siya, doon na ako magpapakarga. Bali yung ano pala nito, lahat na ng ano to, ng driving habit to, city driving. Tapos yung takbuhan natin dito ay ano, 80 to 90, ay 80 to 100 yung takbuhan natin dito. Tapos may mga traffic, merong straight na daan. So lahat na ano, lahat na ng mga ano ba tawag doon? Yun yung experience ng driving ko dito. Dito malapit na tayo sa Petron. Tapos pa full tank tayo ulit. Full tank. Ay, may ano dito, may motorcycle lane dito. Ito yung maangas na gasoline station. Ah. Premium full tank. Aray ko. Opya. Okay na yan kuya. Pwede pa ba? Okay na, okay na, okay na. Sige, sakto mo ng 170. Yung galing ah. 200. Wala eh. Picture natin to. 3.12. Tapos ano yan? Full tank na. Tatapon na naman to. Ay, <laughs> thank you. Angas dito, may motorcycle lane. Eh, compute natin. Ilan yung odometer natin? 143. 143.7. Nakikita nyo ba? 143.7 divide by 3.12. Ayan, lumabas. 46.05. Screenshot ko. Ayan, lumabas. 46 kpl. Not bad. 46 kpl. Noong unang testing natin, 48 eh. 48 kpl. Same distance. Same gasoline. Ay, hindi. Magkaibang gasoline station pala yun. Pero parehong may kawayan. Given na rin siguro yon na nabawasan ng 2 kilometro. Pero okay na rin. 46 kpl sa loob ng ano, isang taon yung motor ko. Given na naka power pipe tayo. Hindi tayo naka-remap ha. Hindi pa tayo naka-remap. Power pipe lang yan. Tapos naka manual tayo na ACB. Hindi na masama yung 46 kpl, boy. <laughs> Matipid pa rin yon. Yung iba nga ano eh, 30K, 35 kpl lang eh. <laughs> So yan mga tol, sana nabigyan ko, ay, napumipiyok pa ako. So yan mga tol, sana nabigyan ko kayo ng ano, konting Ano ba to? Ano bang klaseng vlog to? Tips? Ayan, konting tips sa mga nagtatanong kung ilan yung KPL ko o kung lumakas ba yung motor natin sa gas sa loob ng isang taon. Kasi sabi ng mga basher, malakas daw sa gas yung Rusi pagka inabot na daw ng isang taon. Di naman. Sabi-sabi lang yan. Di nyo naman kayang patunayan. Ito, napatunayan ko. Hindi siya ganun. Lumakas siya ng konti pero hindi naman sobrang lakas. Di ba? So ayan mga tol, ingat tayo lahat sa ating biyahe at palagi tayo magbaon ng pasensya sa kalsada. Para akong lasing ah. Ito na lang mga tol. Ingat na lang. Ride safe. Peace out.